Malacañang, inaming apektado si P B B M ng mga fake news sa social media. Naritong NEWSCOOP ni Ralph De La Cruz.
Aminado ang Malacañang na bahagyang naapektuhan si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga fake news sa social media. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, may mga pagkakataon kung saan nagbabasa sa social media ang Pangulo at maling impormasyon ang kanyang nakikita. Sinabi ni Undersecretary Castro na ito ang dahilan kung bakit inatasan ni Pangulong Marcos ang Presidential Communications Office na labanan ang mga maling impormasyon hindi lang para sa Pangulo kundi para sa bansa. Isa sa mga kinontra ng palasyo ay ang alegasyon kung saan edited ang larawan ng meeting ni First Lady Liza Marcos kasama ang Asian Cultural Council. Bagamat wala umano silang inaakusahan na nagpapakalat ng fake news, nagsimulang maging paksa ng maling impormasyon ng Pangulo at ang First Family mula noong hindi na naging maayos ang relasyon ni Vice President Sara Duterte sa pamilya ng Marcos. Kamakailan lamang ay lumagda sa isang kasunduan ng P C O at Cybercrime Investigation and Coordinating Center na magpapalakas sa kampanya kontra disinformation at online scams. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Ralph De La Cruz. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.